Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating uh, YouTube channel, Super Q T V. Ayan, update lang mga Q dito po sa concert ngayon ni Elias J T V. Ayan, dito po sa Bacuag, Surigao del Norte. Ito po yung pagdating niya kanina guys, kung saan marami pong naghihintay at mainit yung pagtanggap kay Elias J T V dito mga Q. Ayan, oh, may mga banda pa mga Q na sumalubong dito kay Elias J T V mga Q pagdating niya kanina. Ay, grabe naman guys. Grabe naman yung pagsalubong nila sa idol natin. Grabe, nakaka-overwhelm to mga ka-Q. Grabe, ayan no, may banda pa mga Q. Ayan, nagtipon-tipon ho talaga yung mga tao dito mga Q. Ayan, pavement pa yan guys. Parang uh, ano mo siya. Ayan, pavement po siya dito po sa Bacuag. Mga Q, nagtipon-tipon po yung maraming tao. May banda pa mga Q para lang salubungin si Elias J T V. Grabe no, yan, nakaka-proud lang talaga mga Q. Sobra nilang pinaghandaan. Ayan yung pagdating ni Elias J T V. Ayan, para mag-perform dito po sa Bacuag, Surigao del Norte, mga ka-Q. Grabe, ayan, maraming tao. Ayan, sobrang daming taong naghihintay po kay Elias J T V. Partida mga ka-Q. Ma mamayang gabi pa po yung kanyang uh, <laughs> concert, yung kanyang uh, gig dito po sa Bacuag. Pero ayan, no, ayan, uh, sobrang dami na pong taong uh, naghihintay. Ayan, sobrang saya nila mga ka-Q dahil nakita nila si Elias J T V. Ayan, no, oh, di ba? May mga banda pa, grabe. Ayan, todo escort naman yung mga army. Mga army yan, mga Q, yung sa likod. Yan, nag-escort po kay Elias J T V. Kasi maraming tao kasi mga Q, yan. Ito, yung, ito lang yata mga Q yung uh, pagdating ni Elias J T V sa isang venue mga Q na sobrang daming uh, sumalubong kaagad. May banda pa, no? May banda pa mga Q na tumugtog para lang talaga um, <laughs> maging masaya yung pagsalubong kay idol natin. So, yun lang guys. Ayan, pinakita ko lang sa inyo to. Itong moment na ito mga Q kasi tumataas yung balahibo ko guys. Kasi sobrang mahal na mahal nila si Elias J T V dito sa Bacuag. Actually mga Q, one month pa nilang hinintay mga Q na pumunta dito si Elias J T V sa kanila mga Q. At ito na nga, the moment of truth. So mamayang gabi nga dito magpe-perform si Elias J T V mga Q. So sa mga bago po dito sa ating YouTube channel, ngayon lang tayo pinapanood. Nakaschedule po ang Elias J T V dito po sa Bacuag. Yan, Surigao del Norte. Yan, July twenty-five, araw po ng Biyernes. Ayan, Friday. So ayan guys. So, ayan, ayan po yung pagdating niya kanina. Dito mismo guys, ayan. Kasi yung pagdating po ni Elias J T V mga Q, dumiretso muna siya dito sa ano, sa L G U guys. Ayan, so konting usap-usap muna mga Q sa mga flow mamaya para sa concert mga Q. At ayan na po oh, ayan na, ang dami pong sumalubong sa kanya guys. May pabanda pa yung mga taga Bacuag, Surigao del Norte para kay Elias J T V. So yun lang guys, abang-abang pa kayo sa mga update natin dito po sa concert ngayon ni Elias J T V. Ayan, dito po sa Bacuag. Ayan, kung pwede po i-follow nyo na lang kaagad itong ating <laughs> YouTube channel. Ay subscribe, subscribe pala. Ayan, i-subscribe nyo na lang guys para manotify naman kayo kapag meron tayong bagong upload. Ayan, oh, sobrang saya talaga nila mga Q. Ayan, hanggang ngayon grabe pa rin talaga yung hatak ng idol natin. So walang ano, mainit na mainit pa rin po siya mga ka-Q sa mga tao kasi sobrang bait naman kasi mga Q. So mahirap talaga pabagsakin yung mga ganyang tao. <laughs> Inis na inis na naman ito mga Q, yung mga bashers ni Elias J T V. Lalong-lalo na yung ex ano niya, X M. <laughs> Yan. Nahangad na hangad talaga nun mga Q na bumagsak talaga tong idol natin. Kaya kung ano na lang yung pinanggagawa mga Q. Pero wala guys eh. Grabe talaga, sobrang lakas talaga niya sa masa mga Q. Di kalibre po si Elias J T V guys. Yan. Uh, hindi hindi po siya matitinag. Yan. So darating naman yung point na sinasabi nila na malalaos. Siyempre lahat naman guys nalalaos talaga. Pero sa paningin ko guys, sa palagay ko, matagal-tagal pa yung mangyayari. <laughs> Matagal-tagal pa po yung mangyari guys. <laughs> Yan, yung ipag-pray lang po ng mga bashers ni, ni Elias J T V na huwag siyang tuluyang mag-artista. <laughs> Kasi pag nag-artista na yan, nun ako, yan, uh, mas marami nang makakakilala dyan mga Q. So yun lang guys, yan, nakaka-overwhelm lang na ganito na po yung idol natin. Yan, kung solid supporters ka talaga, kung solid ka talagang supporters ni Elias J T V, ma-appreciate mo yung mga ganito. Ayan, kumbaga, habang pinapanood mo, tatayo na lang talagang bahil, balahibo mo na magiging proud ka talaga sa idol natin, Elias J T V. So yun guys, kung proud kayo kay Elias J T V, bumili na kayo ng damit na Ohay Clothing guys. Nandiyan naman sa yellow basket natin. I-click mo na lang yung yellow basket kung makikita mo dyan sa baba ng video na yan sa may gilid. Merong yellow basket dyan. I-click mo, mamili ka na lang ng mga t-shirt kung ano man yung gusto mo dyan. Napakaganda ng tela niyan, mga ka-Q. Yan, kahit pawisin ka, hindi po bumabaho mga ka-Q. Huwag kayong mag-alala guys, kasi yung delivery niyan, di ba pre, ano lang naman, five to seven days. Depende sa location mga ka-Q, pero mas mabilis five to seven days. Kaya guys, i-click nyo na yung yellow basket dyan sa baba. Ano pang hinihintay ninyo? Bumili na kayo habang may stock pa tayo guys ng Ohahay Clothing ni Elias J T V. I-click nyo na yung yellow basket mga ka-Q. So abang-abang pa kayo guys sa mga update natin dito ha. Yan, time to time, sabi ko nga sa inyo guys, time to time mag-update tayo sa mga Ah, sa mga kaganapan <laughs> dito sa concert ngayon ni Elias J T V. Ayan, wala tayong chismis muna dito mga Q, wala tayong chismis. Ayan, hindi naman natin kinokontent yung mga chismis na yung mga kachismisan na yan sa buhay. Hindi naman natin kinokontent yan dito. Ayan, kung may mga ano lang, patutsada lang talaga sa idol natin yung sinasagot natin. Pero kung wala naman guys, hindi naman kailangan talagang i-react. Huwag na natin gawan ng reaction kasi mas lalaki lang, mas aapoy lang <laughs> talaga. Sa mga content creator ngayon guys na konting kibot lang, yan, konting uh, wala namang katuturan guys, gagawan talaga ng ano, ng content para lang i-post. Yan, lumalaki tuloy yung apoy. <laughs> So yun lang guys, maraming salamat. Ipapasok ko na yung advertise natin sa t-shirt. Abang-abang kayo ha sa ano natin mamaya, sa update pa natin mamaya dito sa concert ngayon ng Elias J T V Band sa uh, Bacuag, Surigao del Norte, mga Q.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.